Bagyong Marce posibleng mabuo sa unang linggo ng Nobyembre. Sinabi ng Pagasa na mataas ang tsansa na mabuo ang isang tropical cyclone sa unang linggo ng Nobyembre. Sa latest forecast nito, mayroong tropical cyclone-like vortex na nakikita sa southeastern ng kanilang monitoring domain mula ikatlo ng Nobyembre hanggang siyam. Inaasahan na papasok ang tropical cyclone sa southeastern boundary ng Philippine Area of Responsibility at maaaring tawagin itong Marce. Samantala, ang dalawa pang tropical cyclone-like vortex na lumalabas sa silangang bahagi ng monitoring domain ay may mababa hanggang katamtamang tsansa na maging bagyo mula ikasampu ng Nobyembre hanggang labing-anim. Inaasahan ang isa o dalawang bagyo sa bansa ngayong buwan, ayon pa sa Pagasa.